Hi everyone, this is again Lilibeth Eden. Guys, uh, gusto ko lang pong i-share sa inyo kung ano yung ginagamit ko para sa mukha ko. So ngayon guys, actually marami na po akong ginamit ng mga skincare, rejuvenating, hindi ko na babanggitin. Pero ngayon po guys, grabe, in almost two weeks na po akong gumamit ng Pekas Eraser. Eto po. So gumanda talaga <laughs> yung balat ng mukha ko, natanggal yung mga ano, yung mga dead skin, yung mga itim-itim sa mukha ko. Grabe, natanggal talaga siya guys. Ito lang po yung ginamit ko. And then syempre, hindi din ako nagbibilad ng araw. Isang beses pumunta po ako sa sa market and then sobrang init. Nagmask talaga ako noon and then nilagyan ko siya ng sunscreen. Ito yung gamit ko kasi wala akong ibang nabili na sunscreen para dito. So ito yung ginagamit ko dati pa. So ito yung kino-continue ko. So ngayon guys, noong ginamit ko to, grabe yung feeling, natakot ako kasi ang dami eh, hanggang dito sa leeg. Ang laki talaga, pinipil ko yung mga ano, yung balat ko. Nag-change skin talaga siya. Para ba yung ahas na nagluluno, ano yun sa Tagalog? Ang daming ano talaga, natatanggal, tsaka yung mga itim-itim sa ano ko, ito mga ano sa ilong ko. At tingnan nyo, ito, nunal ko to ha. So natanggal talaga siya guys, yung mga itim-itim sa mukha ko. So hindi ko talaga in-expect na ang ganda talaga ng result ng Pekas Eraser. So sobrang ganda talaga siya. Pekas Eraser Skin Lightening Cream. So nakakaputi talaga siya guys. Pero meron din akong nalaman na dapat daw after nito, itigil mo na. Kasi baka hahapdi na yung mukha mo. And then importante talaga guys, gamit ka talaga ng sunscreen para hindi maano yung mukha mo, hindi masusunog. So pero in fairness ha, ang ganda ng result. Kuminis <laughs> talaga ang mukha ko. Dati nahihiya ako kasi mas maputi yung kamay ko kaysa sa mukha ko talaga. And then yun, sinubukan ko tong Pekas. Hindi ko talaga, tinanong ko lang din to, binili ko doon sa may store sa, dito kasi sa Butuan, may Pure Gold. And then may mga skincare na benta doon sa gilid. So, sinubukan ko lang siya. So, ngayon, nahiyang talaga ako guys. Pero, ilang days talaga, one week din, one week plus din talaga akong nagtiis. Nahihiya akong lumabas kasi ang dami talagang ano, yung nagpipil. Ang daming nag-change skin. Ang, ang lalaki-laki pa. So, ngayon guys, tingnan nyo, ang ganda ng mukha ko. So, nakaka-amaze. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Oh, diba? <laughs> Ayan guys, wala pa akong makeup niyan. Lalo na siguro kung magme-makeup ako. So, ayan na guys. Kung ito ipapakita ko yung ginamit ko. Medyo ano na siya. Parang nagda-dark-dark na siya. Hindi na talaga siya as in light talaga. Ayan. So, normal lang siya. Pag nabuksan mo kasi to, normal lang siya. Parang mo, ano ba yun? Parang nag-change yung kulay niya. Pero grabe, napaka-effective. And then, pag nilalagay niyo sa mukha niyo guys, tapos yung maghilamos, lagyan niyo din dito sa lieg para pantay yung pagkaputi.
Lagyan nyo lahat, leeg nyo, ganyan, para pantay. At saka, nung una, mga three days pa lang, nung nilagyan ko to, uh, para siyang mas, medyo mahapdi, lalo na sa init at saka sa pawis. Pero nung tsinaga ko talaga, hanggang ito na lang yung naubos, ay naiwan. Ito, oh, marami pa siya, oh. So, gumanda talaga guys ang result. Grabe. Hindi ko talaga in-expect, oh. Tingnan nyo guys, ididiin ko ha, oh. Ayan, oh. Meron akong, ano, mm. Tingnan nyo guys, pati yung ano ko. Ang ganda talaga. Ang ganda ng resulta. <laughs> Ayan. Kita nyo naman nanunal ko, oh. Ito, oh. Ito, ito. Maitim-itim to, pero natanggal siya. Oh, diba? Ang ganda guys. So, try nyo to. Pekas Eraser. Skin Lightening Cream. Tapos, syempre, ah, ano, samahan nyo ng ano. Skin Perfection pala yung ano ko, pang sunscreen ko. Sunscreen.